Tayo.
Ginaganyan mo si Bon.
Natutulog lang naman si Bon. Bakit napapasaya niya tayo?
Ang saya mo nga eh. Ah, Marvin.
Ah.
Gusto ko yung kamukha nung kanina yung malakas.
Quiet!
Gago mo, Marvin.
Si Bon nilalaro na. Kadiri Bon. Hindi ang Kirby.
Si, si Elmo. Hindi si Sweet kasi. Si Sweet yan.
Ito, yung sa choir natin.
Si Elmo.
Noong una sinabi mo, Elmo, nakita mo yung mukha niya, iiyak na siya.
Si, si Elmo.
Sabi niya, akala ko sa Sesame Street.
Akala niya sa Sesame Street. Ako sabi ni Ad na pauwi kami, Empoy, Bugoy. <laughs>
Ang pangit ko.
Si Bon nakangiti. Bon, yung ipin mo. <laughs> Woo!
Ay, akala ko
Problema niyo sa akin! Gusto ko matulog sila nakangiti.
Celine, akala ko ba maliligo ka?
Sino kaya di ka pumuputi eh? <laughs>
Celine, baka pumasok sa cabinet.
Parang hindi na kailangan iburol. Nakakahon na.
Natulog ako dito.
Masama pala sa'yo, busog, Marvin. <laughs>
Ayoko na.
Ay, maligo ka na! Lalo ka lang babaho niyan, Celine. Dumadami na yung <laughs> bag mo.
Mainit na tubig na kailangan mo dyan, saka muriatic.
Hindi naman ako si Bon eh.
<laughs> Bon, wala ka na karapatan lumigaya. <laughs>
Naiiyak na si Bon.
May nagtampo.
Wala. Pagkatapos yung pakainin.
Kaya ka nga na pinakain para hindi ka magreklamo, Bon eh. Hugas ka pa ng pinggan doon, boy.
Nasa kabuhay.
Kapal ang mukha mo talaga.